Sampu ang kumpirmadong patay sa nangyaring landslide naman sa Monkayo, Davao de Oro. Patuloy ang search and retrieval operation sa mga natabunan ng lupa. Kumuha tayo ng update live mula kay Regine Lanuza. Regine!
Yes, Aljo, alas tres trenta ng hapon nga ngayon ay pansamantalang itinigil ang pagsasagawa ng search, rescue and retrieval operation sa mga natitira pang uh, individual o sa mga sa natira, natitirang individual pa sa na, natabunan ng lupa sa nangyaring landslide kahapon sa Purok nineteen, Mount Diwata, Monkayo, Davao de Oro. Sa video nakuha ni John Laurito, makikita ang malaking bahagi ng lupa na bumigay sa Purok nineteen Pag-asa Mount Diwata, Monkayo, Davao de Oro kahapon. Ilan sa mga bahay dito ang natabunan ng lupa. Agad hinugot ang mga bangkay mula sa natabunang bahay. Samantalang sa video naman ito, makikitang isinakay na ang ibang bangkay ng mga natabunan sa nangyaring landslide. Ayon kay Monkayo Mayor Manuel Zamora, isang pamilya o pitong individual ang kumpirmadong patay sa landslide. Alas dose trenta kahapon dahil sa malakas at walang tigil ang ulan. Nagsasagawa noon ng prayer meeting ang labindalawang katao nang mangyari ang insidente. Unang nakuha sa search and rescue operation ang bangkay ng pamilyang Gumatin. Isa sa nasawi si Catherine Gumatin, tatlumpu't anim na taong gulang, at kanyang mga anak na si Eileen Gumatin, dose anyos. Hana Gumatin, sampung taong gulang, Cristel Gumatin, nuwebe anyos, at ang tatlong taong gulang na si Diana, at ang isang taong gulang na si Romel Gumatin Junior Patay din ang sumali sa prayer meeting na si Marjumi Nanyara, tatlumpu't limang taong gulang. Samantala, isang taong gulang na bata ang narescue at dinala kaagad sa ospital. Pero critically injured ito. Pasado alas tres ng hapon kahapon, inihinto ang pagsasagawa ng search and rescue operation sa apat na mga individual na idineklarang nawawala dahil sa patuloy na paggalaw ng lupa at dahil delikado na rin ang lugar.
Lumalaki yung landslide. So, ibig sabihin, uh, magalaw ngayon ang lupa.
Mm-mm. Mm-mm.
Kaya temporary stop muna nila ang pag-rescue.
Mm-mm. Itinuloy kaninang umaga ang search, rescue and retrieval operation sa lugar. Pasado alas onse trenta kaninang umaga ay nakuha si Richard Rebolda. Alas dose ng tanghali nang makuha ang bangkay ni Agnes Bituon. At pasado alauna ng hapon nang ma-recover din ang bangkay ni Elvera Saldua. Isa na lang ang naitalang missing na si Romel Gumatin Senior na asawa ni Catherine.
Ito talaga makaingon nga safe gid kaayo, ma'am oy, pero um gikinahanglan man pod nato gid pod to sila nga i-rescue didto or i-retrieve ang mga naa didto. So in a way, ma'am, uh, vigilant man pud nga to ang mga rescuers didto if ever dili gid kay ana ka safe.
Um, mo stop lang pud sila, at least na lang sila dito sa area, ma'am.
Sa ngayon ay pinangako naman ng L G U na hindi nila pababayaan ang isang rescue at sasagutin ang bayad sa ospital. Aljo, sa ngayon na hindi pa masabi ng lokal na pamahalaan ng Monkayo kung kailan nila itutuloy ang pagsasagawa ng search, rescue and retrieval operation dahil na rin sa pabago-bagong panahon. Aljo?
Daghang salamat, Regine Lanuza.